Guys, uh, okay guys, welcome back sa, sa aking channel, ano. Andito ako ngayon sa Zambales. Yan, medyo kagigising lang kasi namin, ano. Bali, uh, sinamahan ko lang yung ano namin, kaibigan namin galing Australia. Bali, uh, papa, ano kami kay Apo Chalyn, ano. Uh, pasyalan namin si Apo Chalyn. Sana magkita kami. Kagigising ko lang. Uh, sinamahan ko lang itong dalawang bata. Yan. Uh, gusto daw nila pumasyal dito sa tabing dagat. Okay. Is, uh, pero mamaya-maya, uh, alis, alis na kami, no. Basta pagkatapos namin dito sa Zambales, uh, diretso po kami sa ano, uh, siguro ba, uh, Mount Banahaw, no. Okay guys. Ngayon lang po nakapaggala-gala. Ano to guys.
Ayan guys. Kung ano, baka mga ah, ano na kami siguro, bukas na dating namin dun sa sa Mount Banahaw, no? Okay. Santa Lucia. Okay guys, ah, hintay-hintay, watch out na lang po, ano, hintay-hintay lang po. Guys, medyo mababaw pa yung ano, no, yung tubig. Medyo ano, maulap ngayon kasi umuulan sa Pampanga ngayon. Pagkatapos namin dito sa Zambales, tapos namin dito, ah, dadaan kami kay Apo Chalyn sa ano, sa Ilwas, no? Ilwas. Ah, didiretso na kami ng ano, ng Mount Banahaw sa Santa Lucia. Okay. Sa Dolores, Quezon. Oh. Para isang anuhan lang, isang biyahe lang. Tapos ito, may susunod pa akong subscriber. Yun. Ah, sasamahan, ah, sasama kami ah, o kaya sasamahan din kami. Dahil yun, dahil bangkang nakadao. Okay, shoutout nga pala sa lahat ng mga naka-subscribe at saka yung mga bago pa lang, ano. Baka sa ano pa ako makakaano. Nag-hunting na rin po ako. Uh, para may mga mutya akong bago. Okay.
Maraming salamat sa mga taong sumusuporta. Sa mga taong ano, ano, mga nakatutok po sa aking video. Bihira lang po ako mag-video. Ano, pabayaran nyo na lang. Okay, paki, paki-like and share na lang po. Okay, subscribe. Kaya po, maraming salamat.
Iniisip ko na yung tatay. Sumama kayo, ba't di ka sumasama?
Hindi kasama ako.
Si Alan, sumama.
Ay, si Alan. Ayan, oh. Oo. Oh, pares lang naman tayo eh. Ah, pares lang. Hindi yun. Mm. Yan, kain muna kami, no? Dito sa Chow Hing. Ayan.
Hindi ko na kutsara ko, hinihigop ko sa
Mm.
Kaya marami kang hihigop na sabaw.
Mm.
Mo, kakain na naman bukas, ganun mo na naman, di ba nagsasawa?
Mm. Nakakasawa. Ang tatay.
Nasa likod ng sa loob ng bahay. Ayun ay bawal niya.
Hindi, lambing lang yun.
Lambing lang yan. Mamaya maglalamig ang ulo niyan, tingnan mo.
Pag nalamig.
Ang lamig eh.
Lalamig ang ulo niyan.
Nakaliligo tayo na. Ah, lapit na.
Ah, yun na, yun na.
Tama ko sa banda.
Alam na ano, da, darating tayo. Pinawalis na, no? Wala yung kalat. Kakayanin niyo tayo. Basta dahan-dahan lang lakad natin.
Dahan-dahan lang. Wala tumayoy.
Paakyat. Pag paakyat, dahan-dahan.
Dala-dalawang baitang.
Ayun na oh. Ayun yun oh. Papasok niya.
Oo, yan yun.
Diba kayo?
Ito ba yung matarik?
Ah, okay.
Ayun yung makarit.
Kaya po yung matar.
Ito, yung pababa, kaya nyo. Ang mabigat yung pataas.
Baka
Ah.
Ayun, welcome to Santa Lucia Falls.
Kami pahinto-hinto po. Padala-dalawang baitang.
Yan guys, dito po kami ngayon sa Mount Banahaw. Yan.
Santa Lucia Falls.
Eh, eh.
Dahan-dahan ka lang, ma.
Ayan si Apo Arnold. Ayan.
Hmm, ito ako.
Lot, sama ka sa kanila.
Hawak po kayo maigi.
Lot,
Hindi ba yun?
Guys, mag-ano, ah, bali, pababasbasan ko sila dito sa Mount Banahaw para mawala na yung mga sanib-sanib nila. Yan. Ah, re, ah, nagano ba kayo ng kandila?
Meron.
Okay, magtirik dyan.
Mga putol-putol na.
Oh, sige, magtirik dyan.
Pumunta kayo doon. Ay marami kayong gagamitin doon.
Yan, tay, maggabay kayo dyan, tay.
Magre-rest din niya dito. Magtitirik kandila.
Ay, tirik daw na kandila.
Mm.
Bawat isa, isang tao, isa, isang kandila.
Isang kandila.
Mm.
Bawat isa, isa.
Ang ganda rito, dami, para tayo nasa Australia tuloy, puro puro. Pinutol-putol ko kasi nga nanakawin lang ng mga bata.
Dito pa
Malalaki pa.
itong ano dito, pag nagdadasal, mayroon sa magkadasal mag-message.
Alam mo. Alam mo.
Duwagang buhay.
Kaya,
Yan po si Apo Arnold.
pag ginulong ako.
Ang siyang mag, ano, magdadasal, no, ng guide.
Kaya magaganda na kasi ginagawa ng
Guide ng dasal.
Yung bundok, ang bundok may dasalan. May sariling dasal, puro, puro Latin na malayo.
Ano muna?
Lapitan natin ng konti.
Bawat isa, bata.
Tara na.
Ano ano.
Meron na eh. Ikaw muna.
O, dali, dali. Ah, meron naman pala sila.
Alayan
Ano eh.
Ako, binigyan ko.
natin ang dasal dito kahit tat, dalawa, tatlo.
Ito.
Pagpilit mo, mag-wish ka.
Ito, ito.
Turuan nga kita gagawin niyo eh. Mag-wish ka dyan.
May nasa Australia pala yung kapatid ko si ate eh. Di nagkiisa pa din mabuti.
Mamaya tatawag yan. May wifi ako sa bahay.
Ay, ano ba? O, pakausap mo sa akin. Baka kilala ko eh.
Saan po sa Australia? Sydney mismo. Ah, ito ako sa Sydney.
Doon kami mismo.
Malapit sa Opera House.
Ah, malapit sa Opera House.
Malapit sa Opera House. Eh.
Kasi may may sabi daw malapit sa kanila.
Oh, sino to, Kuy?
Ha?
Hindi, i-open mo yan at lilitaw yung ano
Anong saint to? Anong saint to?
Ano?
dyan. Ayan, oh.
Saint. Ayun.
Alin?
Si, si Maria ba yan?
Hindi.
Basta naman tayo.
Ah, ito to?
Oh, yan yung saint. Sino yan?
Alin yan? Si, si Apo?
Hindi yung saint.
Ito, Saint, ah, siya si, ano, ah, Santa Lucia.
Ah, siya si Santa Lucia.
Ave Maria Purisima.
Masyado ko
Maria Kabagsikan at kapit na may balang na tumasantis na tungdad sa Ama, Anak, Espiritu Santo, Anak Sambahay na tigalang ko rin pasalamatan langitan.
Kamay mga sa Sacramento Santo. Eh, ano mo, eh, tulos mo dito, magpunta ka dito ng
Santo Espiritu Langit balayan putintas namin ng anak mo sa
Ay, hindi pa, hindi pala.
Saan ba ito ilalagay? Kahit saan ka dyan.
Hini. Espiritu
Kahit dito,
Pala si Santa
Langit Espiritu Santo
kahit
Lucia.
nagpapalisok sa lugar ng kapit ng lagyan sa
Santa, ano yan?
kahit dito ano ko.
kapangyarihan. Ikaw po ang lungas ito Ang ilaw sa aming isip ang maalala ilang sa natin sa Kristo sa
Hindi, samahan mo.
Nandun pala si Santa Lucia sa baba.
Ikaw po ang sa lupain sa lupa ng
Ah, meron din doon.
Mm.
Dalawa, no?
Hindi, marami sila.
tunay na nagawa-gawa ng Diyos ng
Ah, ito yung lugar niya.
Mm.
Santa Virgen Lagi, Espiritu Santo sa tunay
Tapos yung sa kabila, yun yung lugar nila.
Mm.
Kaya nga, separate, separate.
Ano ba lahat? Lahat ito?
Ave Maria
Isa lang, isang kandila lang.
Isa lang kada isang tao.
Sinas sinasabi nga isang tao
Diyos ng namin sa langit sa lupa lahat
Kada isang tao, isa lang.
lang eh.
ng pangalan mo. Kami ito kawaan ng mabang buhay, lakas ng katawan, kaluluwa at masaganang
Sabihan mo.
Hirap, di ba?
Oo.
pamumuhay, pagsama kami sa malulap ng Gloria ng Santos at Panginoon
Ano, pati ito?
Isang kandila lang, ma.
Nagpupuri sa inyo.
Sa isang tao. Isang kandila sa isang tao.
Kaya nga, hindi ko naman alam, kaya nga.
Paulit-ulit. Sinasabi ko nga eh.
Ave Maria Purisima.
Ito kasi
Akin, sinasabi nga, isang kandila, isang
Masunod kami kumayitin sa Gloria, may gulo sa mata Kristo,
Kala ko kasi lahat lalagay.
tao.
may Diyan sa Manon Kristo.
Saka magsisindi, mama.
Angeli Patri Gloria Ber Carmen Deo Mandisin Santisima.
Ganda. Ay, sisitili.
Ito, malalaki pa Bawal kasi ano, bawal tanggalin yan.
Isisindi mo doon.
Hindi ko ito patatanggal.
O bulaklak ng Rosario, alaman ng misteryo langit, kondisyon mo sa amin sa
Sineseld ng Australia yan. Pwede mo nga lagyan ng bahay sa loob yan.
Ave Maria Purisima.
Loob mo na sa kanya.
Diyos, Diyos namin sa langit, sa lahat, lupa, sa lahat ng ginagawa, sinasamba po namin mahal na pangalan mo kami, ito kaawaan, ibigyan mabang buhay, lakas ng katawan, kaluluwa at masaganang pamumuhay, pagsama kami sa malulaping gloria, sa mga santos at angheles na nagpupuri sa iyo.
Walang po kami bendisyon mo po kami mahal na pati dalangin sa mga sa bilang sa araw at gabi, bigyan tayo sa pagsipada sa lahat ng sama sanawa. Aba, Ginong Maria.
Bago ng Maria, Birhen ka pang kalis ng hari, kapatay na ng langit at lupa, puno ka po ng grasya, bukod ka pong pinagpala, at babae lahat pinagpala ng anak na Jesus. Gloria Patris Diyos Espiritu Santo. Ave Maria Purisima.
Ave Maria Purisima.
Sumasunod kami kung may sa Pinto Gloria, may gulit sa masama kang Kristo, may rinitong Diyo, magsumanin kang Kristo.
Ganito eh. Hindi ko sabi
Angelo Patri Gloria Ber Carmen Deo, Mandisin Santisima.
Dasal kasi.
Kaya nga, sabi mo bakit ganun?
O bulaklak ng Rosaryo, halaman ng misteryo langit, pati sa misa ang
Oo.
Bulaklak liwanag sa langit
Pilato.
Liwanag.
Ave Maria Purisima.
Ave Maria Purisima.
Diyos, Diyos namin sa langit, sa lupa lahat ng ginagawa, sinasamba po namin mahal na pangalan mo, kami ito'y kaawaan. Ibigyan mabang buhay, lakas ng katawan, kaluluwa at masaganang pamumuhay, kasama kami sa malulaping gloria. Santo sa nagpupuri sa iyo.
Ano laman yan? Wala.
Aba, Ginong Maria, Birhen ka pang kalis ng hari, kapatay ng langit at lupa, puno ka po ng grasya, bukod ka pong pinagpala at babae lahat pinagpala ng anak na si Jesus. Gloria Patri Filii Spiritus Santo. Ave Maria Purisima.
Ave Maria Purisima.
Sa kapalit kabalsikan at kapusunan ng kamalmalang amat ng Santisima Trinidad Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo.
Pecado.
Amen. Santo, Santo, Santo. Dominus Deus omnipotens,
Muna ka na doon. Muna. Dito. Doon pa kayo.
Mauna ka sa daddy mo dahil tatay mo mabagal.
Oh. Ha?
et Redemptor en todo
Mm.
Ano mo ako? Taas mo, oh. Parang sa
Tay, pag medyo ano, pahinga.
Walang sabi ko ba?
Da dahan-dahan kayo ha. Ah, ayan, kapit lang kayo, tay.
Oo.
One at a time lang tayo.
Hindi, meron ba? Walang problema.
Ah, basta dahan-dahan lang, tay. Kasi baka mamaya dire-diretso si tatay.
Problema.
Oh.
Ano, ano to? Bagsak.
Bakit tulog ba yan? Hindi hindi naman natulog kagabi?
Hindi, nagising.
Nagising?
Yung isa humihilik, yung isa nagdadasal.
Mm.
Bukas ilaw, maliwanagan.
Bukas ilaw din yun. Bukas ilaw.
Oo.
Kasi ilang beses dumilat, napikit pa, eh maliwanag.
Oo, sige.
Kasi isa malakas po maghilik.
Oo.
Pinapababa ni Dave si tatay sa baba.
Tatay, mm.
Ayaw naman nung isa.
Ayaw naman po ni nanay, nakikipag-away.
Pagdala ko ng
O, ito, ito po na ano, nagising ng twelve.
Oo, ayun.
Maaga natulog to nine, dapat gising madaling araw.
Oo, dapat madaling araw para tulog dire-diretso.
Oo.
Oo.
Eh, nasa paanan namin si tatay.
Ah, kaya.
Ayun. Kaya inilalayo ko sa amin.
Hmm.
Nagigising kami yan eh.
Ito kailangan makapaligo kayo talaga sa ano, tubig.
Oo nga eh, nagpapatak ako. Mm.
Mm.
Ayan, dami.
Sabi, nagtrapra ko sa